Nandito tayo sa garahe, garahe namin ngayon mga buddy. Ayan, may, may biyahe tayo ngayon, loaded tayo ngayon, kaya lang headlight lang sana papagawa natin eh. Kaya lang nasira din yung water pump kaya hindi tayo nakaluwas kahapon. Ito yung uh, may sipag naming mekaniko.
May kita N B A.
Um, mamaya na, nagbablog ako.
Ding, may tanong ako, Ding.
Ito yung pinakamaganda naming chicks dito, si Madam Balong.
Ding, may tanong ako.
Ayan, iangat natin yung ulo. Kakabalik lang kasi natin eh. Ito yung pinalitan lang sana natin dito. Ayan, headlight lang sana at saka yung frame niya. Kaya lang nasira din yung water pump, so pinagawa na rin natin. Ma'am! Ayun na! Ayun no! Yun, nandiyan na yung water pump natin. Angat lang natin yung ulo para ano, para makabiyahe na ulit tayo. Ayan. Pinasalang muna natin sa tropa dun sa Subic yung loaded natin. Ayan, let's go na mga buddy. Angat muna natin yung ulo para makabit at makaalis na tayo. Ride safe!